Ano to, i-share ko lang din yung kung makikita nyo or yung mga nakapanood, kung napanood nyo yung aking vlog nung nakaraan regarding sa Sovco na 3 triple electrode na spark plug. Ito siya ngayon. Actually, dun sa ano na yon, sa vlog ko na yon, hindi ganito kaganda ang sunog before. Ngayon, ito na. Ito na yung naging sunog niya. Nagbago. At yan ang i-share ko sa inyo ngayon kung paano ko nagawang maging ganito ang sunog ng spark plug na 3 electrode. Particularly itong Sovco. Ayun nga, nung nakaraan kasi, nung nag-testing tayo nitong Sovco na triple electrode, ito yung ano niya nga pala. By the way, ito yung kanyang code. B6 TJC. B6 TJC na Sovco triple electrode ng spark plug. Nung kinabit natin to nun before, and then ginamit natin for quite some time, yung maganda naman siya, magandang response, magandang starting. And then, ayun nga, nung review natin yung sunog ng spark plug, okay siya, okay naman. Kaya lang, napansin ko doon, isa o dalawa lang yata, parang itong dalawang to, yung maganda yung sunog. Tapos yung isa, medyo basa. So, yung tatlong electrode na yun, hindi lahat pareho ang sunog. So, hinayaan ko lang. Ginamit-gamit ko lang din na ganun. And then, after how many days pa ulit, napansin ko na nagbago yung performance niya. So, hindi ako makontento. And then, yun nga, dahil nag-base nga ako dito sa plug reading, yung plug reading ko kasi, yun nga, hindi ako ganun kaganda, hindi ganun kaganda para sa akin yung plug reading ng triple electrode nung time na yon. And then, since nakita ko nga na nagbasa, medyo basa yung isa or overfed, yun yung naging conclusion ko. So, Nag-adjust ako ng tono ng karburador. Actually kasi nakatono tong karburador ko sa stock ng spark plug. Yung ating NGK na stock. Nakatono siya 2 and 3/4 turns. So, ayun. Nung nakita kong ganun yung sunog ng spark plug, then medyo naglaro isip ko na ano kaya kung i-adjust ko ng konti. So, sinubukan ko, nag-adjust ako ng 1/4 turn. So, sa ngayon, nasa 3 turns ang ano ko, ang tono ng karburador ko, yung ating air fuel mixture. Stock lahat to ha. So yun, ang tono ng karburador, 3 turns, stock carburetor, tapos naka-TPS. Then, ayun, ginamit ko. And this is it. Ito na yung kinalabasan niya ngayon. Ayan o. So, maganda na naging sunog niya. Kulay kalawang yung tatlong electrodes. So, yun, naging kontento na ako. Sometimes pala, or siguro nga, hindi lang sometimes, hindi talagang ganon. Nakadepende rin sa spark plug ang tono ng karburador. So, pagka nagpalit ka ng spark plug mo, halimbawa, gaya ng nangyari dito, ang ginagamit ko for the longest time is yung stock nito. Wala akong binabago. And then, 2, 2 3/4 yung turns. And then, yun na, nakuha ko yung pinakamagandang sunog niya. So, napakaganda ng performance ng aking YTX. And then, ito nga, naisipan kong mag-try nitong Sovco na triple electrode. And then, yun. Okay naman siya. Pero hindi pa rin ako nakontento, kaya medyo pinakialaman ko pa rin ng konti. And then, yun na. Ginawa ko 3 turns. Nagdagdag ako ng 1/4 turn. And then, yun na. Yung pinakita ko na sunog na niya. So, siya na yung pinakamagandang sunog ng spark plug. So, ibig sabihin, maganda ang pagkakatono ng karburador with regards sa klase ng spark plug na ginagamit ko. So, ayun. Another sharing para sa ating mga YTX users na gusto ring gumamit ng triple electrode. So, ayun. Tiyaga-tiyaga lang. Kailangan lang medyo alamin mo rin kung ano yung, kung halimbawa, naramdaman mong bakit ang pangit ng response. So, kaya parang pumupugak.
Check mo yung sparkplug mo. Tingnan mo kung paano yung sunog, and then timpla ka ng carburador or magtono ka ng carburador. So, that's it. Maraming salamat ulit sa mga nanood hanggang dito sa dulo nitong vlog na to. At sana kinapupulutan nyo ng tips at maging maalaga rin tayong lahat sa ating motor, lalo na itong ating YTX na para sa iba eh sensitive daw or hindi nila makuha yung kwan, hindi nila makuha yung tamang timpla. So actually, ito yung purpose natin kaya tayo nagva-vlog ng mga ganito para makapag-share at saka para ma-appreciate nyo na maganda itong ating Yamaha YTX 125. Maraming salamat!